Hello. Naantok na. Ay, naantok na ako.
Ganda ng cellphone mo ah.
Kami ni Madam. Ang ganda.
<laughs>
Ba't gising ka pa? Inantay mo siya.
Ngayon oh, inaantay ko nga oh. May pasok kasi yan eh.
Akala ko matutulog ka ng bongga.
Hindi pa rin siya inaantok.
Wala.
Anong ano yan? Anong,
Ano, Vivo Y30, 10,000.
ah, Vivo yan?
Tagal na to. Bago pa mag-COVID. Ay.
Y ano, 30?
Oo.
Sa akin yan, Vivo Y11.
Ah, 11.
Y11 lang sa akin. Ang linaw oh.
Malinaw talaga.
7 yan sa akin, patingin mo yan.
Malinaw. Kala ko tulog ka na. Eh, alam mo naman yung mata ko.
Nakatulog na nga ako eh.
Malabo. Hindi kita ka.
Oo, linaw. Saka inaantok na nga ako.
<coughs>
Papasok ko sa
Oh, inaantok na raw si Madam.
Ah,
Matutulog na. Inaantok ka na, di ba?
ganda yung ano ko.
Oy! Hello guys, nagluluto po ako ng siomai. Ito po, siomai. Yan, siomai.
Yan po mga tinda ko. Tuloy po ang laban ng buhay. Ituloy po ang laban. Coffee stick, Nescafe stick. Oh, ayan. Panggabi po ako, panggabi. Guys, ayan o, fried siomai, oh, chicken ball. Oh, ayan, kape, mga kape, timpla, hindi, okay lang. May Bear Brand pa po sa dulo. Tuloy po ang laban. Ito po si Darnot, sabing bye-bye. Bye-bye! <laughs>